May kalaw dito mga paps. Dito lang yan sa Caramoan Nature Campsite, Barangay Panim-an. At ang location pala nito mga paps, ayan, lalagpasan nyo lang yung La Playa. Tapos dire-diretso lang hanggang dulo, bandang kaliwa. At ito ngayong ibon na malapit nang mawala at bihira na lang makita dito sa kagubatan. Tara mga paps, samahan nyo ko, pasyalan natin yung kalaw dito sa dalampasigan ng Barangay Panim-an. Ayan, dito lang yan sa Caramoan, Camarines Sur. Ayan, mapagpalang araw po. At matapos nga po yung bagyong Kristine na dumaan, nanatili pa rin yung kalaw dito sa Barangay Panim-an. Ito po, napakaamo niya. Hahanapin ko yung isa, mga lude. Ang talim. <laughs> At ito mga paps, nahanap ko na. Andito lang pala sa sanga ng kahoy. Ayan, dito siya nakadapo. Nangangain yata ng mga bunga ng kahoy dito. At dito lang to mga paps, paikot-ikot sa mga sanga ng talisay. At marami kasing mga bakawan dito mga paps. Dito lang yan sila pagala-gala. At ang maganda dito mga paps, friendly bird sila. Hindi sila takot sa tao.
Salamat din po.
Ito pala si Sir. At pinagbigyan ako sa pagbidyo nung aking binablog sa kalaw.
Bisita po kayo. Kalaw.
<laughs> Sila pala yung nag-aalaga nito. Ayan, napakapogi ni Sir. Anong pangalan mo, Sir?
Sir Joshua po.
Ah, ito pala si Sir Joshua.
Opo.
Nagpalipad kanina ng drone ay natakot ako. <laughs> At maraming salamat po pala sa pagpa-unlock sa akin dito ni Sir Joshua sa pagbidyo sa kanyang alagang kalaw. Ayan po, maraming salamat doon sa mga nanood ng aking video. Bye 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 you!